Mamamadaw ko ng fish trap at tuloy, magkakana na rin ako ng para sa dalag. At siya nga pala mga ka-office, ito na rin ang unang pagkakataon na makita ninyo ang bagong forma ng ilog. Kung maalala ninyo, no? Tatlong bagyo ang lumipas at talagang ang laki ng baha. Tatlong buong linggo rin na hindi ako nakalusong at ang daming nangyari. Ayan oh, tignan ninyo ah. Teka, diretso pa tayo. Bababa tayo dyan para makita ninyo ng buong buo. O ayan, lumawak ano, at yung batuhan, ang ganda na ayos ngayon. Ito talaga yung dati niyang forma. Limang taon na siguro ang nakalipas. Ganyan-ganyan ang pwesto noon.
Nabago na ang ayos ng ilog. Malawak na ang batuhan at lumawak lalo. Kawayan, lumubog na. Ang baha, umabot hanggang dun, oh. At uh, yung apat ko na fish trap, wala na yung inanod na lahat. Kaya gumawa ulit ako ng panibago. Yung nagbabahaan, yung araw ng bagyo, sinamantala ko na, <laughs> gumawa na ako ng dalawa habang naghihintay ng uh, ganito. At ayun, kinana ko na. Meron akong isa doon. At meron din akong isa doon. Tara, pagdawin natin.
Yan ang totoo mga ka-office.
Dalawang fish trap ito, bagong-bago.
Yung apat na fish trap ko, kung naaalala ninyo, tatlo yung magkakamukha at isa yung bagong gawa.
Kapalit doon sa nawala.
Nung araw kasi na yun, nasa bayan ako at biglang lumakas ang ulan. Wala sa hinagap ko talaga na magtutuloy-tuloy. Low pressure area lang naman ang broadcast ng PAGASA at yung bagyo, mga isang araw pa siguro bago maglandfall. Eh nagkabit-kabit na at tuloy lumaki ang tubig sa ilog hanggang sa bumagyo, hindi na ako nakalusong. At ayun, yung fish trap ko naging kwento na lang. So ngayon, matapos ako maghunting sa tuwi, binalikan ko na ang ilog. Ang linaw na ng tubig. At natityak ko, marami ako mahuling tilapia ngayon.
Ah, ang dami!
Nakita ninyo? Gutom na gutom kasi sila.
Ang dami nito. Oh, may mga talangka pa.
Maliliit ang butas ng trap na yan ha. Design yan para bukod sa pamain tilapia, makakahuli din ako ng mga hipon. Ayan oh, pag bumagyo kasi, bumaha, maraming laman ng ilog. So matapos ako makapamili, nanguha na naman ako ng kapirasong tilapia at uh, yung hipon, tinabi ko na rin dahil magkakana ako ngayon. Ang oras niyan ay mga alas nuwebe pasado na. Ganyan nga pala ako magpain ng hipon. Parang sa tilapia din lang, sa may buntot ang sabit at hahayaan ko lang siya magkawag-kawag, ihagis ko yan at pag nakita ng dalag, gustong gusto nila yan. So hindi na ako umahon yan, hindi na ako umuwi sa bahay. Nalibang kasi ako doon sa mga namimingwit ng tilapia. Nagpalipas lang ako ng dalawang oras at binalikan ko na agad yung mga kinana ko. Sigurado ako, dahil gutom ang mga isda ngayon, may mahuli na agad. Ito yung unang kawil. Tilapia ang ipinain ko rito. Medyo maliit lang, tamang-tama lang ito para sa mga dalag. Pero pain pa rin. Binalik ko na lang ulit. Dumiretso na ako dun sa mga paborito kong spot. Yung malalalim, yung poste ng tulay. At sigurado ako rito, hindi ako mabobokya. Pag nasa malayo kasi ako, tanaw ko, nagkakalabsawan talaga ang lugar na ito. Nakakita ko yung hipon tumatalo, nasa taas ng tubig. Yung pala, hinahabol ng malalaking dalag. Eh hindi malayong mahuli ko siya ngayon. Tama yung sinasabi ng mga kaibigan natin mga hunters. Yung mga nangangawil, sang-ayon ako doon. Ang labas ng mga dalag bukod sa hapon, tanghali, mga bandang alas nuwebe hanggang alas diyes, kumakain din sila ng ganyang oras.
May huli.
<laughs> O, ayan na, ikatlong kawil. Mukhang malaki-laki ito ah.
Oh, yan ito.
Sigurado ako, dalaga na sa dulo ng aking kawil.
Ay, malakas. Malakas. Ah, sumunod na. Dalag. Ang dalag. Hmm. Dalag na.
Sabi ko na nga ba.
Isang malaking dalag.
Ayos. Palagay ko kung hindi ko ito mahabol sa tanghalian.
Nice.
Sa hapunan, ulam ko ito.
Oh. Kaya sabi to, walang kawala.
Tuwan-tuwa yung nasa kabila ng pampang. Nakita ng mga bata yung nahuli ko.
Walang kawala. Malaki na ito. Siguro mga isang kilo yan.
Ang sarap sigurong lutuin itong ginatan, pinangat, inihaw, o kaya sinigang.
Okay. Nice.
O ano kaya kung pesang dalag?
Malinaw ang tubig. Masarap maligo.
O bilisan na natin, baka abutan pa tayo ng tanghalian dito.
Nice.
Ito ang kasunod na kawil. Dalawa na lang ito. Teka, teka ha. Bago ko nga pala pandawin yung kawil na yan, may shoutout lang tayo. J C Benson ng Ace Hardware sa Walter Mart Nasugbu. Sa mga staff ng Mini Kuryente along J P Rizal Nasugbu, shoutout po sa inyo.
Oh, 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 oh.
Fish on! May huli na naman tayo.
Meron ulit.
Ikalawa na ito.
Meron ulit. Saan ka na?
Nagpang-abot pala yung dalawang kawil.
Oh.
Nagkasabitan. Yung isa walang huli, yung isa meron.
Saan? Ang kawil ko doon, walang huli. Ang kawil dito sa kabila, meron. Nagkalambiran sila. Sumabit lang itong isa.
O eto na. Tignan ninyo kung anong huli ko ha.
Oh, ay, dumog. Dumog. Masarap nito. Ha? Oo nga. Ay, may mga namimingwit sa kabila. Oh.
Natuwa na naman yung mga <laughs> nanonood sa kabila.
Good size. <laughs> Ayos. Mabisa talagang pamain ng hipon.
Mukhang maganda lusong ko ngayon ha. <laughs>
Nando.
O panoorin nyo lang sandali ha. Huwag kayong bibitaw. Tignan ninyo kung anong mangyayari dyan sa isda na yan.
Ang ganda talaga ng spot na ito. Dito sa poste ng tulay na ito.
Hala, hala, ayan. Nakawala pa. Napakasarap ng isdang yan ha. Kung igat lang naman, hinding hindi ko ipagpapalit yan.
Hindi pa makawala.
Mabuti na lang, hindi tuluyan nakadagos. Bukod sa maamo, mabagal din kasi gumalaw ang isdang ito kaya hindi siya gaano lumayo.
Muntik pa.
O ayan, solve na ang lusong ko, pwede na ako umahon. Pero tinignan ko muna sandali yung mga nangangawil.
Okay, may mga nangangawil dito. Kanina pa sila ng alas diyes.
Alas nuwebe yata, andito na sila. Eh magtatanghalian na, nakita ko yung mga huli nila.
Eh, lumusong ako eleven thirty.
Ang liliit na tilapia at ilang piraso.
Eh, ayan. Taga tumalim daw sila. Sabi ko sa kanila, umahon na kayo dyan at bibigyan ko kayo ng uh, huli ko dun sa fish trap. Napakarami nun. Eh, inaalpasan ko lang naman.
Kanina kasi ng pagpandaw ko, nung pagkuha ko ng pamain, pinainan ko ulit ng mas nung feeds.
Sabi ko sa kanya, sumunod na lang sa akin. Pandawin.
Eh tatlong oras na rin naman na nakalipas, sigurado ako may mga laman na ulit yun.
Siya na pinagtanggal ko ng bato.
Pinasunod ko yung isang bata sa mga nangangawil at siya na pinagpandaw ko ng fish trap. Tatlo silang magkakatropa doon at nakita ko nagdikit na sila. Kaya lang, yung pagsasalu-saluhan nila, ilang pirasong tilapia lang. Eh eto, palagay ko mananawa <laughs> sila dito.
Ano, gusto mo yan?
And that's all for today's video.
Kaunti ang laman.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Pero wait ha, matanong ko lang kayo mga ka-office. Labas yung mga mahilig magluto dyan.
Kaunti.
Suggest po kayo kung anong pinakamasarap na luto sa isdang ito. At yan ang ating magiging next episode. Salamat sa inyong panonood and God bless.